Oy, kana. That's <laughs> ay kalami sa kilawon. Ha? Swasid ang among kilawon. Og balo. Good morning, good morning, matats. Natay tulo ka bangka nga dunggo no, duha ka pamangsihan og isa na marilis. So atong duolon ang na marilis. Dani. La, inyo ni tanan. Pila?
15.
15. Grabe pagkabuinas. Wala bang se?
Wala.
Wala mo namang se.
Wala. Marilis eh.
Mga matats, namarilis sila. Woo, kagwapa. 15 ka buok. Uy pa oh. Gracia. Asa? Pila ka buki mo ah?
Isa ra eh.
<laughs> Kaya na lang na eh. Uy, nabunog mo ni pagpuspos. <laughs> Gipuspusa dog maayo oh. Oh, nabunog. That's ginansuhan eh. Oh, igos ganso. Ato sa tas bangsi. Pag kuman matas, moduol ta sa bangsiano kay naay duha bangka ni Donggo nga puro bangsi ang karga. Ang problema, tag 300, 200 lang kada bangka ang ilang kuha tungod sa kapigado sa lawod nato karon. Kaluoy pud sa atong mananagat, matas, nga kada dunggo nila gamay ra in town og kuha no. Perting pagkabukula, matas, perting pagkalugia kay ang starting ana perting pagkadakoa, unya ang halin perti ra pong pagkagamaya. Subot pasabot anang matas, lugi jud sila sa starting, wala kabawi. Bintaha pa tong niagi mga bulan, matas, kay medyo nakabawi-bawi pa sila ato no, nakaginansya pa sila ato bisag gamay no. Karon panahon na, matas, tagilid jud ang ato panagat tungod sa kamino sa isda. Maligo tag dagat. Silaw man.
Ligo.
Dugay na ko si Gabo ang Peaceport, matas, wa pa jud kaligo ning dagat namo diri ba? Hmm? Sige ra tag adto sa layo nga lugar si kaligo. Daghan pa na. Daghan pa de. Kami na lang. Ato na lang liguan, mga tats, tungod sa kamingaw sa lawod no kay di ba alalim managat, mga tats. Tats, nakaligo na jud ko. <laughs> Kay dili kay libre niya. Usa kag kilaw. Ato lang sa bangka. Mga pik na nagabwa. Makauban tas taas. Kunya ta kilaw. Kabugnaw sa tama, tats, kay lami kay iligo ba. Sa tinuod lang, matas, dugay na jud ko wala kaligo anang Peaceport no. Kada adlaw mo ta ko sig sulod ra pero wa pa jud ko ligo-ligo diya tungod kay busy ta sa atong trabaho kada adlaw, mao nang naligo ta. Og mao ni kuha sa mananagat, matas, so perte rin itong gamaya no, og isa ra pud ni ka top down, so mukuha lang pud tag pila ka bukde aron kilawon. Oy, kana. That's <laughs> ay kalami sa kilawon. Ha? Swasid ang among kilawon. Og balo. Lami kini kiyo. Ha? Titirahin na naman. Nahuman naman tagkilaw atong karaw, sambagon og borot tong niaging mga adlaw, matats. So diri na punta sa balo og swasid no. Pagkahuman na og kilaw diya, namalit mi og pastel. Wala na namo gipakita sa inyo kung giunsa pagkilaw tungod sa kabisi namo og kagutom na lang pod.